Hi guys! Welcome to my vlog! Ayan, for today's video guys, late na tayong nakauwi. Super late na, mag-alas 12 na po ng gabi dito sa Dubai. So, gawa tayo ng video para may ma-upload tayo. And ito na nga, pauwi na ako ng bahay. And dito na ako sa pinakadulo ng lugar namin. Ako bumaba dahil wala nang train. So, bus yung nasakyan lang natin for today, for tonight. Bus lang, wala nang metro. Kaya, ayun, medyo malayo ang lalakarin natin papauwi ng bahay. As you can see naman, hindi nyo naman ito nakikita sa mga vlog ko, itong lugar na dinadaanan ko ngayon dahil nga late tayo nakauwi. So, iba yung nadaanan natin for tonight. Ayan, so nakikita nyo yan. So, buti na lang kamo, hindi na masyadong mainit ngayon. Tingnan nyo, mahangin-hangin na, lumilipad-lipad na yung buhok natin. Anyway guys, nagpa-haircut nga pala ako. Kasi, sabi nga ng kasama ko, bakit ako nagpa-haircut? Taglamig na daw. Hindi na daw mainit. Dapat daw nagpagupit ako nung mga panahong tag-init. So sabi ko okay lang kasi hahaba rin naman yan. Ayan, oo nga pala, kaya pala nga ako na late umuwi dahil yung amo ko is tumawag. Actually, nag-message siya bago siya tumawag. Ang sabi niya, mag-stay muna daw ako ng salon kasi papunta siya dahil gusto niya magpa nail cutter. Ganun kasi yung mga tao dito guys. Hindi marunong magputol ng sarili nilang kuko. Gusto nilang pinapaputulan pa nila sa iba dahil takot sila. Ganon. So, ayun. Dahil sa kakahintay ko sa kanya at late din siya dumating. Ang usapan namin is 9:30. Dumating ba naman ng 10:40 na. So, ayun, 10:40 dumating. Pinutulan ko na kuko. Eh, ang bus, Ang bus hanggang 11:30 naman. Kaso lang, ang train, isang hanggang 11:20 lang ang train. So, pag hindi ako umabot ng train, dire-diretso na ako ng bus. So, kaya yun. Bus ang nasakyan ko lang. Wala nang train. Kaya ito, lakad tayo ng malala. Tapos may bitbit pa tayong ano, dalawang paper bag. Kasi ito yung isang gamit ko. Alam niyo naman, gamit ko tong isang hawak ko. And ang isa is mga towel. Nilalabhan ko kasi yung ano namin guys, towel namin sa shop kasi nga nangangamoy na. And wala kaming laundry doon. Wala kaming washing doon sa salon. Tapos, hindi ko naman obligadong labhan or maglaba ng ano na to, mga towel na to. But, naawa lang ako sa customer na mga nakakaamoy or naaamoy na nila yung towel. And alam niyo naman yung mga kasama ko, kung alam niyo lang yung mga kasama ko, deadma din. Deadma lang sa maduming towel basta may magamit lang sila. Anyway, hindi naman towel na pinupunas sa ulo. Kumbaga towel lang na sinasandal sa leeg nila, yung gaganyan lang sila sa chair. So, yun lang yung purpose ng towel namin kasi yung towel namin doon is disposable na towel, kumbaga parang tissue siya. Tissue towel siya. Yun ang ginagamit namin sa salon dahil napaka-strict ng ano dito, municipality rito para sa mga proper hygiene. So yun ang ginagamit namin sa salon. Hindi lang naman kami, halos lahat naman ng salon, ganun ang ginagamit. Ayun, so ayun, malapit na tayo sa lugar kung saan ako laging nabili ng what is this, banana doon. Dadaanan na natin, mapupuntahan na natin kung saan lagi akong nabili ng banana. Alam niyo dito guys, sa lugar na to, kung saan ako dadaan, walang tulugan dito ang mga tao. Ewan ko lang. Not walang tulugan, natutulog naman sila kaso lang sa ganitong oras, oh, marami pa silang tumatambay.
Ayan. Ay, nako. Huwag natin putulin ang ating ginagawang video para dire-diretso na. Ayan, tingnan nyo naman ang lugar kung saan tayo. Ayan, puro yan mga, alam niyo mga building dito guys. Siguro kung may isang building ka lang rito, mayaman ka na sa Pilipinas. Kasi alam niyo guys, halos ang mga office niyan, mga store niyan, almost sa ground floor lang. Tapos ang the rest niyan, may first floor, second floor, third floor, mga apartment na yan. Mga bahay-bahay na yan, mga ano dyan, may mga nakatira na dyan. Ayan. So, nandito na tayo. So guys, bibili muna ako ng saging and bibili ako ng powder para makapaglaba ako, ha? So, update ko kayo later, guys. Naku, walang saging yung ano. Walang saging yung store. Wala silang saging, ano lang. Powder lang ang nabili ko. Tapos, maliit lang ang powder na nabili ko kasi nga, yung binibilhan ko, doon sa, yung lagi kong binibilhan ng kape, guys. Sarado na sila. Hanggang 12 lang kasi doon. So, 11:30, 11:40, sarado na sila. Eh, mag-alas 12 na. So, bukas na ako makakabili. Ang dami ko pa naman labahan kasi nga nung nag-day off ako ng Tuesday, hindi ako nakapaglaba. Ayan, nandito na tayo sa lugar ko. Ayan yung building ko sa tapat. And ayan, dito tayo sa parking lot. So, ayun. Hiningal ako, guys. Taglamig na pero yun na nga, pawisin tayo kung makapaglakad. So, normal na lang yung pawis ko. Hindi na katulad dati. Pero sa umaga, sa tanghali, yun, mainit pa talagang pawisin ako. Pero nagdadala naman ako ng extra sando. Pero hindi ako nagdadala ng extra damit. Sando lang kasi sando lang naman yung nababasa sa akin. And sa gabi, kung ang damit ko nababasa, okay lang. Basta ang sando ko hindi mababasa, ang sando ko lang ang nababasa. So, sando ko lang talaga ang pinapalitan ko. So, ayan guys. Nandito na tayo sa baba ng building ko. Update ko kayo ulit guys. Ayan, nag-stair na tayo kasi may mga nakaabang sa elevator. So, stair tayo. Nandito tayo sa baba ng building sa mismong floor.
Ayan, nandito na tayo sa floor namin. So ayan, kunin ko muna yung aking key para mabuksan natin ang ating door. Charis. Ang ating door. Sana lang walang naglalaba. Sana lang walang naglalaba. Tulog na yung mga tao. Pauso na naman kayong naglalagay dito sa ano. Kulit ng mga babaeng ito, pinagbabawalan yung maglagay nito. So ayan, naglalaba talaga. Ayan, tinignan ko na kung sila naglalaba, towel lang. So, maglalaba tayo mamaya dahil wala tayong masusuot. Meron pa naman, kaso lang, maglaba lang tayo, ang dami kong labahan. Pakita ko sa inyo yung labahan ko, guys. Ayun, labahan ko. Punong-puno ang basket ko. So, alam niyo na. So guys, magpapaalam na ako. Ang ganda ng hair ko. I like my hair. So magpapaalam na ako, guys. Thank you so much po sa lahat ng mga manonood and sa lahat ng mga nanonood ng aking videos. And please don't forget to like, comment, and share para updated kayo sa lahat ng aking mga ginagawang videos or ina-upload na videos. And please subscribe my YouTube channel and click the bell notification para updated kayo sa lahat ng aking mga ina-upload na videos. Thank you so much, guys. See you on my next vlog. I love you all. Bye!